Isang mapagpalayang gabi at maulang hapon sa inyo mga katoda. Nandito tayo ngayon.
Let's go!
Dito ulit si Ka Mang Koloks. May mga sakay tayong taga mga senior high ng K N.
Yeah.
Okay, nandito tayo sa Isles. At tayo po'y nagbablog. Paulan po ngayon. Eh, dapat po eh, diretso na ako kaso sabi nitong sakay ko eh, napag-usapan namin itong YouTube channel ko. Napag-usapan ito yung YouTube channel. Sabi ko, sample naman dyan. O, disigin natin kahit five minutes. Ito po sila. Ano pangalan nyo mga iho? Shout out sa inyo.
Yeah, J D Castro.
E J De Castro, shout out! Yes! Oh, ganyan kalokohan. Tapos naka na yung pagalingan na ng pag-edit. Ako, hindi ako, raw editing lang ako eh. Kasi pagod ka na sa trabaho.
Tama yan. Yung ano, pampawala ng stress.
Oo. Ayun, napag-usapan nga namin, kilala ako bilang Mang Koloks dahil nagsiservice ako sa school. From North Marine, wala na ngayon. Sles, Teacher Emmy, Don Bosco, C I, Maribel, Little Jesus, K N. Kaso ngayon, wala yata akong taon na sa K N. Tsaka Mabato. Yun, napag-usapan namin yun. Kilala ako pero suplado ako sa mga pangit.
Mga Marites.
Mga marites dyan, shout out sa inyo.
Taas ng bayan.
Tsaka yung nagpipiling victim ng marites, sila pa yung biktima, sila rin.
Ayo.
Yun, mas masama yun, di ba? Mas masama yun.
Ayun. Yung, yung pagagandahin mo yung pangalan mo, tapos nabubulungan ka.
Oo, ilalaglag mo yung kasama mo o kaharap mo. Ilalaglag mo pag nakatalikod. Gano'n. Yun lang po yung content namin ngayon. Isang impromptu na vlog. Habang tumatakbo. Shoutout sa inyo. Sa, ano nga ulit pangalan mo? E J. Tapos kanina may nagbanta sa akin. Sabi ko kasi, lima sila. Sabi nila, lima sila sasakay. O yung pinakamaliit sa charity. Oo, pinantahan niya ako. Taga-major ka, kuya. Opo. Tatandaan kita. Wow, bantaan ako. Shoutout sa iyo, Ineng. Tsaka, <laughs> nakalimutan ko. Shoutout sa iyo, Ineng. Ano pangalan naman para maano natin?
Yan.
Jillian. Oh. Shoutout kung sino man yung Rene sa Major Robes.
Yan.
<laughs> O, pogi ba yan?
Pogi yun. Ah, pogi-pogi yan. Talaga naman. Kaya mapapainig.
Ito, ro, editing na to. Wala lang edit, wala lang edit, edit. Rektahan na to.
Alpak na ako.
Salpak na kagad mamaya pagdating sa bahay.
Oh guys, sabay-sabay tayo mag-subscribe ah. Kaya ano?
Oh.
Mang Kolok.
Mang Koloks.
Tapos di pala natin, daldal tayo ng daldal, di ko pala napindot yung ano, play. <laughs> Nangyayari sa akin yun. Nakapagdaldal na ako ng limang minuto. Di ko pala napindot. Grabe, ang hirap ulitin nun. Hindi na natural yung ano mo.
Nang, nangihinayang.
Hindi, hindi na natural yung ano, lumalabas sa bibig mo kasi tinandaan mo na lang eh.
Tsaka hindi scripted.
Yun, namatayan na naman tayo. O, yung mga tricycle driver dyan, mga katoda, ang sakit po ng Supremo ko. Kahit may gasolina, hindi bumababa sa karburador. Binubuksan ko muna yung tangke para pumasok yung hangin. Tuloy-tuloy na naman siya. Kaya minsan pag yung gitgitan, yung digmaan na yung pulutan ng pasahero, nadedehado ako pag tumitigil. Okay, hanggang dito na lang. Wala nang edit-edit.
Wala na.
Wala nang intro-intro. Wala nang outro-outro. Hanggang sa muli, mga katoda.